Magandang tanghali, mga kapatid. Ako po si Maeanne Los Baños at nandito tayo ngayon sa Lucena, Quezon. Actually, sa labas ng Quezon Convention Center kung saan gaganapin ang campaign rally ng Alyansa Para sa Bagong Pilipinas kasama si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw na ito. Dito sa labas, kung mapapansin nyo, 11 tarpaulin pa yan kasama si Congressman Camille Villar. Pero sa loob, nakita ko kanina, 10 na lang. Wala pa yung tarpaulin o yung picture ni Congressman Camille Villar. Ang kailangan tanungin natin sa press conference mamaya, kamusta ba ang kanyang relasyon sa alyansa? Bakit? Una, pinaiimbestigahan ni Pangulong Marcos ang Prime Water na pagmamay-ari ng mga Villar matapos ang mga kaliwat kanang reklamo kaugnay sa serbisyo nito. Pangalawa, nagpa-endorso rin si Congressman Villar kay Vice President Sara Duterte. So hopefully, nasa press con si Congressman Camille Villar or kung sino mga spokesperson din mula sa alyansa, no? So abangan natin ang tungkol dyan maya-maya lamang sa aking update sa storyang yan. Salamat!